Huli na pala guys, isang malaking arroyo. Ayan, pinalunok na natin ng gusto. Arroyong puro ulo, Jay. Hey, hihi. Arroyong puro ulo. Sa magandang morning na naman sa atin mga katoto. Welcome back to our fishing channel. Uh, back to spot tayo kung saan na uh, yung mga isda ay nanggigilid-gilid lang, no? Uh, so far, uh, tumesting tayo dun sa mga rod and reel natin sa malayo. Still negative. So ang uh, pasyahan na lang natin yung mga kawayan na lang ang ginamit natin, no? Uh, siguro mga one week pa yon yung mga uh, mamaw dyan doon sa ikalawang butas na yon. So far ngayon may mga naka-spot na dun, no? Wala pa mga huli. Uh, stay tuned muna mga katoto sa kapalaran uli natin dito sa mababaw na spot. Guys, same spot tayo. Nananamasa yung ating tig-isang di pambingwit lang, no? Ayan, mga tilapia. Huli yung dalawa nating maiksing bingwit guys, no? one, two, three, four. Ayun, panlima. May nakatakas pang dalawa. Border naman yung ating pinsan. Ayan, nananalangin din. Sising-sisi dahil nakawala yung malalaki. <laughs> Eh, spot na mababaw lang, no? Tapos may mga pro angler din tayo kasama yun sa kabila. Ayan, mga galing sa ibang lugar na yan, no? Wala si Lolo Pogs. Ngayon lang yung mga pamingwit natin guys, no? Napakagilid lang, hanggang tuhod lang yung uh, tubig, no? Gilid na gilid lang sila. Pa. Ay, sabay-sabay na. Alin ang which is which? Yun! Huli na yung isa. Guys, nataka isang kumakagat pa. How about the other one? Hindi pa rin siya. Nakuha yung isa, si Asul. So, lalaban lang guys. Yung mga tilapia tayo. Yung nananamasa yung tig one meter lang natin na bingwit na maliit. Nasa gilid lang naman sila guys. No? Size. Pampangat na to. Palok. Buenas yung pagkakasabog ng gulong ko. Hindi ako lumusong sa bukid. <laughs> Sinalbag yan na yung gulong ko. May one three na ako na naman kay gulong ko.
Bati kwasan lare nga duwa ko ah. Blue ang pong orange yan sikat. Kung ating kami buena sa pamadwas talaga, yan mapandakat. Shoutout nga pala yung ating uh, isang subscriber na uh, masugid natin na uh, taga-subaybay na si uh, Joel Bios, no, ng uh, Jeddah, Saudi Arabia. Shoutout sa iyo dyan, kabayan. Ingat-ingat dyan, no? Ayan, uh, sarap na ng binabanatan niya sa pamingwit. Uh, pag uwi mo ng Pilipinas, sama ka sa amin dito. Fishing tayo. Ang ating pinsan, nakasakote na. Gano'ng kalaki san? Patingin! Wow. Yun na, cement green natin. Ay, kinakagatan na. Simple lang kagatan dito sa mababaw, no? Guys, napakahina lang ng mga kagat nila. Yung pa isa. Yung uh, other side. Left wing natin, ayan. Sasabay pa sila. Palanok na natin, guys, madalas makawala. Kaya lang, sa hikli na mga pamingwit natin, natatangay nila, no? Alright, small. Pang-release pa to. Ang left wing natin, small din. Re-release muna natin sila, no, guys? Maliliit. Yeah, may huli na pala, guys, no? Kumuha lang tayo ng pamain. Ayan, nakaumong naman sila. Likod na nga natin si Bro J J, konsehal. Ano sitwasyon doon, konsehal? Halita ko, naka-African ka limang kilo ngayon.
Limang kilo.
<laughs> Agado ba? Anak ng limang kilo. Pwede na yun. Diyan sa likuran. Di ba nag-text?
Huli.
Baka, baka walang load yung mga isda, nakahuli na pala. Ano bro J J, ano, hindi ka pa talaga lilipat? Gusto talaga niya sa may mainit, guys.
Hindi pa na ako. Hindi pa na ako dito.
Okay, yan ang ating buenas na kulay blue. Tumatumbling-tumbling na. And bang! Uy, nakawala, guys.
Sayang.
Oh, hito ni bro J J. Ayan, nangisay na. Mukhang kanina pang madaling araw to, Jay. Huwag mo nang ibababad at mababangkak lang yan. Ayan naman.
Pa nakasubo, excited.
Bilog na maliit na yun.
Guys, huwag na makakawala. Nakawala yung sunod na nito guys. Ang laki. Hindi natin na-shoot. Biglang uh, tinangay yung ating bingwit. No? This time, huwag ka na makakawala guys. Ay! For the second time around! Ang laki na naman guys! Oh no! Oh no! Oh no! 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 Ang hirap makamove on. Dalawang dikit guys. Ano ba yan?
Nandiyan na isda niyan bro.
Muunat na yung taga.
Alam ito ba?
May magic beans. <laughs> Oh no! Oh no!
Nakakagat din.
Dalawang dikit! Sabay na naman guys. Sana huwag na makawala to. Mahirap mag-move on. Pag malalaki nakakawala.
Tagal pa rin ah.
Malunok natin gusto. Ah, tatlong bingwit na. Alay, alin ba dito guys? Tatlo na sila. Pag nag-apat na ito, pati kamay na. Tatlo na eh. Ang hirap ipangangat nung pa. Lunukin mo na lang sagad guys. Ang hirap mag-move on pag malaki nakatakas. Kukuha niyo ipain. Nine, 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 nine.
Uy, uy. Ayun na, pati isa.
Oh, sabay-sabay pa. Isa-isa lang, pwede nakakataranta. Pwede naman lumipat doon sa iba nating ano yung mga isda, no?
<laughs>
<laughs> Merong nasa mga gilid-gilid natin. No? Kaya bro J J naman iba. <laughs> Jay, apat na bingwit Jay, sabay-sabay na Jay. Huwag kang mapapangatluhan, mahuli ka na. Hmm. Matatakas mo eh. Kay bro J J, sisiguraduhin niyo yun. Tulok na natin. Ah, maliliit na kasi gamit natin taga guys ng number five. Mali, mamalaki ng konti sa pangayungin. J J naman eh. Biglang nagulat pa eh. Yung mga tira daan ni Brad J J kasi eh. Okay, okay na Jay. Pinalipat na natin yung mga isda Jay.
Ito, yung isa mo. Yung isa mo, yun na. Lubog na. <laughs>
Relax, kalma guys. Ah, tatlo na naman. Alin dito. O, pwede naman lumipat yung isda dito sa gawing kanan, sa gawing kaliwa, no? Para di tayo natataranta guys. <laughs> Ano, meron din sa kabila. Lipat yung kalahati ng isda doon sa kabila.
Huwag puro dito. <laughs> Wah, wah, nice.
Mabilis si Dilaw.
Wah.
Ayan na, ayan na.
Huli na.
Oh.
Huli mo. Mamangge mo. Oh.
O, di ba? Pag umambit, tatandaan nyo guys ha, yung mga magic agimat natin.
Oo, oh, na. Panghuli na kanina yun eh.
Di pa.
Eh, nakuha niyo kanina.
Oh, ito na! Ay, janitor ata guys.
Malaki yan.
Makulit.
Janitor.
Janitor na guys. Nasigitan tayo guys. Mamaw.
Mama. <laughs>
Oh, ayan po ang mga tuko.
<laughs>
Ayan po ang putang ng tuko. Kumagat.
Bro J J.
Kumagat po.
Oh, pwera janitor. Bang! Pwera janitor, guys. Oh, bro. <laughs> Tinititigan pa po ni bro J J. Naman bigla, oh.
Maliit guys.
Maliit guys daw. Oh, sige, pawalan mo nga guys. <laughs> Yabang-yabang naman eh, oh. Tingnan nga dyan. Maliit pa ba yan? At samantalang si bro J J, ayun oh, bigla na naman ang laki ang mata. Nasa kaliwa niyang parte.
Yung singkit niyang mata biglang lumaki.
Biglang lumaki ang kanyang singkit na mata. Yan na naman sa left wing. Uy, ayun naman. Uy. Ah, magandang kagat yan. Uy, eto rin si Bro J. Ah! <laughs> Nagalaw! Uy, Bro J J, excited. Era, excited. Op. Una-unahan. <laughs> Nagising ang diwa.
Oh, nagising na siya. Nagising natutulog.
White versus, ano yung kaya, violet. Commercial. Ah, sitwasyon dyan sa taas. <laughs> Folding bed ba? Folding bed? Ayo, yung ibang isda po dito, lipat sa kabila, doon sa may kabila gawi doon. Hindi nagpapatas yung uh, hulihan, no? <laughs> Laglag pa! Ayan na, guys! Sumabit pa sa isa! Sumabit yung isang bingwit. Yan, sabay na naman yung dalawa natin magkatabi. Blue and mink. Mint green. Palunok na natin. Palulunok kita hanggang buntot. Kulay blue ka. Kanina ka pa, tangayin mo na ng matindi. Tulad dating tangay-tangay bingwit. Yung matatangay hawak ko.
Malamang biyato. Mm. Ay, it's a tilapia at ay! Mamaw. Halimaw. Mamaw pala.
Kaya pala ganun yung kagat eh.
Reset. Ay na. Eh, lunukan mo lang. Tangay mo na rin yung bingwit. It's a prank ka sa akin. Ay, it's a pararak for releasing. Wala natin to. Okay guys, not bad na yung ating huli for today. Jackpot tayo, no? Okay guys, pack up na tayo. At uh, umabot na yung init dito sa ating pwesto, no? At uh, sapat na rin yung ating uh, huli at sobra-sobra pa, no? At uh, maraming salamat po sa patuloy yung uh, pag-support at pagsubaybay sa ating uh, munting channel, no? At uh, sa ibang araw po, uh, dadako naman tayo sa ibang spot natin, no? Tetestingin na natin. So itong mga few days na to, ikot-ikot muna tayo dahil uh, maligalig pa yung tubig no, pagkayari ng baha. So hanggang dito na lang muna po tayo sa araw to mga katoto. Maraming pong salamat. Hanggang sa muli po. Paalam!